So what's up mga guys, welcome back again to Richard Cabile Vlog. And for today's video guys, going to Lucban, Quezon. Kaya naman samahan nyo kami guys sa Lucban, Quezon. So ayun guys, nadaanan natin yung kung tawagin is Air Summit dito sa may Tayabas. Ang Air Summit ay isa sa mga restaurant na gawa sa eroplano, or nag-iisa pala na restaurant na gawa sa eroplano na matatagpuan dito sa Quezon. Pero sa Pilipinas, meron ako nakitang lugar na mayroon ding ginawang restaurant na eroplano. Pero dito sa Quezon, yan yung nag-iisa pang restaurant airplane.
Ay, ano,
Oh.
Ay, ito pala yung
Ayun guys, ang kapal ng pag ngayong araw na to. Ngayon ko lang nakapagbiyahe dito ng makapal ang pag. Para tayo nasa Baguio. Ah, Tagaytay. <laughs> Kahit di pa nakakarating.
Wow, alas sais pa lang, lamig na.
Naramdaman ko yung fog. Ay, malamig talaga dito at kahit tubig.
Eh, eh. Eh di kami may practice nun sa labas ng dorm namin, gawa ng din available. Uy, kami nanginginig sa lamig. Naka-pajama na ako at naka-jacket nun. Gagawa kami props.
Dito mo ma-experience
Wow.
Ang, ang ganda. Oh.
Pag light, pag light.
yung mukha ko.
Mm,
Grabe yung fog. Kaya yung liwanag lang ako ng Pilipinas lang. Bakit ako ng camera?
So ayun guys, yan. Kaya nga pala kami pumunta ng Lucban dahil ihahatid namin yung aking pamangkin niya nandiyan sa likod.
Hi guys!
O, ako yung tawag.
Yan, si Francine. Napasok siya dito sa Lucban. S L S U ba yun?
Yes.
Yes, Southern Luzon State University.
S L S U. Saka may tatagpuin kaming bibilhin na ano yun, tablet, iPad.
iPod.
Do sa kakilala nito naman sa ko pa rin pamangkin yan. Vlogger din.
Ano ba?
Tapos ay ano, hindi pa alam nung kakilala niya na kasama siya. So mamaya so surprise daw niya.
Pa-prank natin.
Pa-prank.
Pa-prank. Pa-prank natin.
From, oy.
Yan, mga ulan dito yan, o kaya pala mapag. Go, go, go. Yan tayo nasa intersection.
Kung nag-commute si Francine ay.
Ha?
Kung nag-commute kay Suka.
Ah.
Oo nga, pagkaulan. Lamig.
Kargado ng bitbit.
Ang dami ko pa pakandindala.
Yan guys, madadaanan na rin natin dito yung kamay ni Jesus. So marami ako dyan vlog. So panoorin nyo na lang or explore nyo na lang doon sa aking channel na Richard Cabile Vlog. Yan, dito sa Kamay ni Jesus.
Ay, na. Hindi parang pa yan. Hindi ako napakita ko.
Yang ulan guys, maulan lang. Ah, guys, halos di na makita ang uh, paligid. Wow, ang lakas ng ulan dito.
Kami mga friends, kami kami. Lalo na nung gabi ay. Kaya dapat dito yung panahon, maulan. Saka nag-snow.
Ang tawag doon yung
Snow na. <laughs>
Ayan, papasok ko. Saan diretso? Di ba sa kapalit natin sa sir?
Sana ang ano mo, Francine, din eh, sa tapat.
Oo. Ang pangit nga ng amin, ang ingay minsan.
Guys, andito na kami sa may bayan at yan. Traffic, traffic.
Ulan.
Eh guys, yung kausap daw namin na magtatagpo doon sa may tablet ba yun?
Ay,
iPad na balak bilhin pa lang. Ay dito sa may Jollibee, Lucban.
yan, Jollibee na yan. Baka nandiyan. Yan, Jollibee na yan.
Dito na.
Wala namang papark na.
At dahil wala kaming maparkingan, so umikot muna kami dito at napadpad kami dito sa may
Ari ba dito? Yan, dito na tayo sa may ano,
Pwede dyan paggabi.
Kaya pwede namang tumambay dun eh. Dun sa
Lucban. Ano, ari ba yung munisipyo na Lucban?
Oo.
Alin malagi dyan may video tuwing ano, ay video, movie.
Saan?
Tuwing hapon.
Film showing, ano.
Oo. Mga tatlong movie kada araw.
Nasaan na tayong katagpo mo? Lampas na kami ng Jollibee.
Sabi, nandito tayo sa Pacho.
Oo, sa patio. Pare ba dito tumigil?
Tabi mo.
Hindi.
Ayun guys, andito na kami sa may Jollibee yan. Dito natatagpuin yung kamit up nila.
Woo!
<laughs> Yan, Jollibee.
Baba na ba tayo?
Wala pa yata.
Lucban, Quezon, Jollibee.
Sino kasama?
Si Ate Angel.
Diretso ba? Diretso talaga.
Kasi, ang goal ko pa talaga ay Lunes.
Labas si! Eh, diretso ka na pa! Ano? Sino tayo tumigil? Hindi na party. Wala naman siya. Hindi ko nga siya. Oo, hindi ko pa siya napapanood.
Kasi ano talaga to, sabi ko sa'yo.
Jollibee. Okay, habang nag-uusap sila, dito muna kami sa labas ng Jollibee yan. Totoy.
Order.
Order ka?
Doli.
Sa likod, likod, pipicture kita.
Paano yun? Kapag ba yun, nagtanggal kasi ako ng Facebook dyan.
Hmm.
Kapag ba ino-open ko yung Facebook na dyan, automatic nakasign in yung akin. Paano ko
Eh, gawa ng Apple I D kasi yun. Nung ano, nung transaction fee.
Oo, kasi yung talipiso lang eh.
Mura lang naman yun. Kasi yun na rin. Isang
Yan, nasa Jollibee, oh, kinakain na yung ano, buy bawang.
Tapos nakalagay yun, no?
kung kaya sa new, new journey mo.
Yan, nahiya pa, oh, nakabagong iPad. iPad ba yun?
Okay, bye-bye ha. Salamat siya.
Pwede ka ba kasama?
Wala na pa yan ha, bye-bye.
Hindi. Okay lang.
Bye, bye-bye.
Sa video. Okay lang.
Okay lang. Panoorin mo yung vlog niya. Kasama ka dun.
<laughs> Yan, na si ate, oh.
Vlog yan, kalog.
Panoorin mo na lang.
Mukha kang magtitinda. Mukha kang magtitinda.
Hmm.
Oo.
Goodbye daw, goodbye.
Huwag mo nang kukunin ha. Nabigyan. Charot. Sasend na lang sa'yo.
Mm-mm.
Bye-bye. Ay, salamat. Salamat po.
<laughs>
Sige, sige. Ito pala si kaya ka na dyan.
Yan guys, so natapos na ang transaction. Picture muna ako. Ang bagong iPad, kung matestingan. Tayo.
Mag-ipon ka na lang ng pambili ng...
Picture daw, picture. Yan ang kintab ng aking noo.
Ito ba? Pambili ng ano mo. Keyboard charger. Keyboard charger. Charger!
Testing.
Ay, sa bagay, ko yung sabihin kanya yun eh.
Ano?
Ayan na nga guys, nataas ng aming transaction at samahan nyo naman kami
Wala, busog na daw sila.
Maganda kami sa D I Y.
papunta sa paghahatid doon sa aming pamangkin,
D I Y.
Hindi sinasagot.
papunta doon sa may kanyang dorm.
Chat ko na lang muna.
Dorm ba ngayon?
Ay, nasagot na pala, pinatay ko.
Dorm. Dorm. Yeah. Oh, yeah. Dorm naman dito sa may tapat ng S L S U Lucban.
Hello, She. She.
Nabasa ko.
Siya yung pin daw pala. Password ng iPad hindi mabuksan. Alo, pinatay, hindi, hindi niya rinig.
Limot.
Chat ko na lang. Password ng iPad.
Ng kanto. Ingay lagi dito, nakakasar na eh. Diyan ako pag-biro.
Lipat na. Charot.
Asar ako. Okay na ako sa parang bahay lang.
Guys, ito yung kaliwa, yung S L S U Lucban. Yan. May kaliwa. Dito tayo sa may kanan. Dito daw siya nag do dorm. Kanan.
Yes.
Sana.
Oh, dito yan, dito.
Lapit ng seven eleven.
Oh, yeah. May ahon nata.
Wow, hindi ko kita ang daan din.
Sige.
Yan, dito lang pala sa may seven eleven yan.
Tuwid ah.
Lusong lang, lusong. seven eleven. Diretso. Yan guys, ito daw yung dorm ng aking pamangkin ng Francine. O yan, di yan. O. Sa loob. So bawal, bawal na tayong pumasok. So dito lang tayo sa labas maghahatid. Oh, siya. Goodbye na daw, goodbye, goodbye.
Bye, thank you. Bye, guys.
Yan guys, bibili tayo dito ng original, special. <laughs> Original na, special pa. Saan ka pa, yan. Tawag dyan is bibingka.
Bibingka.
Ano bumili?
Bibingka ng bayan, yan.
Bayan.
Kasi bili. Bibingka.
Aka na para akong sikat.
Hmm. Bibili ng bibingka.
What? Ba't sa akin nakaharap?
Magkano ba yun?
Bibili daw ng bibingka rin mga redini. Tanong mo kung magkano. Tanong mo magkano, anong flavor.
Magkano po sa bibingka?
Tatlo one hundred.
Tatlo one hundred daw. Ano pong available na flavor?
Ano ay po, ma'am? Buko at saka po margarine at cheese.
Ano daw? Buko, margarine at cheese. Buko, margarine at cheese ang available.
Magkano isa?
Tatlo one hundred.
one hundred. Ay pagka ano lang, malalaki ba yun?
Apat lang, apat.
Ayun, ayun oh. Ganun yung itsura. Hindi ko kasi kita. Ayan oh, ganun. Ano ba, ilan ba? Ilan?
Madamot.
Ang flavor?
Buko. Magkaiba.
Kahit ano?
Kahit ano. May flavor ba talaga?
Bingka po, Luciana, two hundred.
Bali, two hundred po yung bibilhin.
Ah, two hundred po.
Pero magkakaiba nga pong flavor.
Opo.
So, yan guys, nabili na kami ng bibingka. Dito lang to sa may papuntang Lucban Way.
Mariposa po, Mariposa.
Alin po yun?
Sa Mariposa.
Opo, andito kami sa may Mariposa.
Bibingka po ni Nanay Arca.
Nanay, bibingka daw ni Nanay Arca dito sa may Mariposa. Dito sa Lucban Way.
Taga Luciana.
Yan, Tagalog siya na daw si Nanay. So, dito lang, dito lang po kayo nagtitinda.
Opo, si Nanay Uni.
Mm. So, ayan.
Tatlo one hundred po.
Galing pang Luciana si Nanay. So, dito lang siya nagtitinda sa Mariposa.
Titinda. Opo. Kaya, ang bibingka po ng Luciana, nasa Tayabas na.
<laughs>
Dito lang po ako nagtitinda.
Huwag lang pagtan para mabango.
Mabango nga eh.
Bunso, nag-ano ka dyan?
Ate, anong ano ng vlog mo? Ano?
Richard Cabile po, Richard.
Richard Cabile.
Richard!
Opo, kami po'y tayabasin talaga.
Ah, Kabile.
Opo, yan. So, may tatlong flavor yung bibingka ni nanay. So, meron daw buko, cheese, saka po ano po yung isang flavor?
Margarine.
Margarine.
<laughs> Ay!
So, ayan.
Ah!
So, ganito ginagawa yung bibingka dito sa amin sa Tayabas.
Diwang tanga mo
So, ayan.
Kung gusto po may bayong, may bayad.
<laughs> Pag pang, pang giveaway po, ano.
Kung may bayong, may bayad.
<laughs> Ang ganda.
Opo. Hindi naman ilalagay sa bayong.
Hindi na po, kakainin na po namin.
<laughs>
<laughs> Gutom, ginutom sa biyahe.
So ayun guys, ang sarap ng <laughs> tawag na ganito.
Painggit pa. Bibingka.
Bibingka yan oh. From ano pa nga yun?
Gawa sa Luciana.
From Luciana pa guys. Yung palang mga tin- nagtitinda doon, mga taga Luciana pa. Yan guys, ito ang sarap oh. So ayun guys, hanggang dito na lang ating vlog for today's video and salamat sa panonood.